Pag nagiba na lahat po yan, mabilis na yung trabaho. Ayan. Alis na si Ate Nora. Ah, ah yung ano ha, yung saga, ah, pasalubong pagdating mo ha.
Ito, pupunta na ng Japan.
Saan ka pupunta?
Japan!
Japan na ba siya? <laughs> Ayan yung mga... Tanggal na po yun dito, yung mga rapper nakahoy. Ayan, si Ate Mariet ang foreman natin. <laughs> Foreman muna siya. Good morning po. Ayan, nasa Caniguan Project po tayo. Dito, ang gagawin po natin, tapos na po tayong, hinto na po natin yung pagbibiga at saka pag-asinta. Ano, pag-iba na lang po yung ginagawa ng mga tropa natin. Ayan, si Jeffrey. Jeffrey, good morning.
Morning.
Ayan, ano muna si Jeffrey? Ah, tambay muna, ano? Dito ka muna.
Oo, tambay na lang.
Yung tropa natin si Jeffrey, oh.
Salted muna.
Shout out mo muna yung mother mo.
Mother salted muna dito.
Ah, <laughs> shout out ah. Ayan, shout out daw sa mother ni Jeffrey. Uh, Ate Aida, shout out. Ayan mga boss. Ito si Ate Mariet. Ayan, kausap yung owner natin, si Ate Aida. <laughs> uh, ayan, pag-iba na naman po yung ginagawa natin dito. Naka, ano na yung lahat ng poste. Bali, dalawa na lang po. Kaya lang yung, yung sa kwarto, hindi pa natin ma, magiba. Meron pang nakatira doon. Yung, yung caretaker ni Ate Aida, si Ate Mariet. Ay, yung biga natin, no? Tapos flooring, yan po yung pinaka-level natin. Pamula ground floor. Yero muna po yung ano natin, ang tinatanggal natin.
Yung kay gutter yung kay panyiran ne. Yung gutter ay panyiran. Barenan mo ne. Puta gamit dapat rin bisang gumamit. Ayan, yung mga gutter mga boss, di ko pinasisira. I mean, nagdala tayo ng barena para matanggal yung mga rivets. Itong harap, pinatatanggal ko na. Yung mga tropa natin, sinik. Tapos gagawa tayo ng ano, ng ano dito, ng bodega para sa ating mga gamit tsaka sa semento dito. Kami natin bodega yan. Ito pala yung mga dating tropa natin sa Casa del Masio. Nandito po yung mga tropa natin. Shout out, Sir Del Masio. Ayan, tambak na to. Ito, pinasinta ko na dito. Tapos forma yon. Ito, si Pax. Ayan, tropa natin sa Casa del Masio, nandito po. Oh, Pax, ay ka mo.
Ciao!
<laughs> Ayan, sinashout out si Jamata. Para po tapos yung mga sinta. Ne, gibali ne. Tanggal ne. Tanggalan mo na yun eh. Yan oh.
Pati na?
Awa, tanggal na. Ayan, para matambakan na po to, tatanggalin na natin dito. Ate Nora, good morning.
Oh, good morning, good morning.
Anong ginagawa natin?
Nagsasaing.
Yun, nagsasayang si Ate Nora. Ah, ang aga pa. Ano pa lang, seven thirty pa lang ah. Almusal o tanghalian?
Oh, parang almusal, almusal.
Oh, shout out na.
<laughs> No, shout out, shout out.
Ate Aida, shout out na.
<laughs> Shout out, ate.
Ay, mga anak mo.
Oh, shout out kay Marimar, sa anak ko, sa tatlong anak ko. Oh.
Uh, shout out sa mga anak ni Ate Nora.
<laughs>
Uh, paggiba na. Tapos matanggal yung mga ano, yung mga yero tsaka kahoy, pwede na nating ano, gibayin yung ano, yung mga pader tsaka yung mga biga, yung dating mga biga. Tapos gagawa tayo ng pinakatiraan ni Ate Mariette, yung, yung caretaker niya, kapatid ni Ate Aida dun sa likod. Yan ang gagamitin natin, yung mga materialis na tinatanggal po natin. Yan, tanggal na yung mga bubong natin dito. Tapos yun namang mga rafter na kahoy. Tinatanggal na, tapos mga gutter. Para magiba na po yan. Yung mga beam at saka yung mga C S B. Tapos maiwan muna to. Itong kwarto. Baka hindi natin matapos.
Yan si Pax. Tinatanggal na yung yero. Pati to. Hanggang dito. Hanggang dito tatanggalin na yan. Saka yun. Ganda pa yung mga kahoy dito. Ganda pa. two by five po yung mga rafter na ginamit. Tapos doon tayo gagawa ng ano, ng pinaka-temporaring bahay ni Ate Mariette. Doon, doon daw natin nilalagay. Ito, C R daw, C R to eh. Hindi mo na magigiba yung C R. Okay na to, nakasinta na. Ito, hindi mo na pinasinta to kasi pag nagtambak tayo bukas, para hindi mataas to, diretso doon yung tambak. Papopormahin na natin ito mamaya. Pagkagiba niya, pwede nang magtambak ulit. Meron pang isang poste dito yan, oh. Dito isa. Kaklale ka po to. May ah. May na yung kahay, may na yung lutong. Ano lang po yan, coco lumber lang po yung ginamit dito. Ayun oh, nabubulok na. Coco lumber, kalakalale. Pag nagiba na lahat po yan, mabilis na yung trabaho. Kasi wala nang ano, wala nang istorbo. Tsaka wala na sigurong ulan yan. Tsaka bagyo. Magbeber na. Kaya pinatang pinatatanggal ko na lahat yung mga ano, yung mga dating bahay. Dati yung mga yung bubong tsaka yung mga pader. Tapos dito gagawa tayo ng ano dito, ng pinakabodega. Sasara po natin yan, lalagyan natin ng bubong pag natanggal yan. Diyan muna lalagay yung mga gamit na pinaggibahan.
Cutter, pwede pa yan, no? Sa bahay mo, pag nagpagawa ng bahay, ah.
Pwede pa, sir.
Abahin bong. <laughs>
Oo, sir. Pwede na lang din, nakarin.
Marami yan, maraming gutter yan. Pero di na po natin gagamitin yan. Modern box type yung gagamitin, yung design natin sa mga sa mga gutter. Smoke. Ay, ano po yung gutter na ginamit dito eh, yung mirror. Pero yung lalagay natin yung smoke. Ano mas sila? Yan, break time na po. At ten o'clock. Ayan oh. Sakto alas diyes. Libreng merienda. Na, Pax. Ah, Jamata, shout out pa, Jaw.
Jamata!
<laughs> Libreng kape kay Ate Maria, kay Ate Aida. Ayan, meron pang ano sa akin, libreng merienda. Maraming maraming salamat po, Ate Aida.
Yung nga ba ng Jamata?
Same kay Pintor. Saka kay Melvin.
Kabaya ko ya?
Ah, ito tayo.
Boss kape. Tinape.
Ayan. Tanggal na po yun dito, yung mga wrapper nakahoy. Ayan, si Ate Mariet ang foreman natin. <laughs> Foreman muna siya.
Boring man.
Ayan, dito natin lalagay yung mga kahoy. Yan ang gagawin natin sa yung dream house doon sa likod.
Oh, dream house ko.
<laughs> Yung dream house sa likod. Sa susunod yan, yung mga biga naman po yung tatanggalin natin. Pero pwede na siguro magtambak na dito yung ibang tropa natin. Yan, lumi lumiwanag na. Ito, baka pagkatapos po nung temporary ano, bahay doon sa likod, doon natin tatanggalan itong ano, itong yero dito kasi dito pa na natutulog si Ate Mariet. Apak. Okay, yun, nahuntog ako. <laughs> Ayun o. Nahuntog dito, kaya tanggalin natin yan ha. Bukas, pwede nang magtambak si ano dyan, si Jeffrey.
Balik ulit ah.
Ayun, si Jeffrey. Jeffrey!
Boss, nga.
Ano, ready ka na bukas?
Ready na bukas, babalik na ulit.
Yung pala, Jaw! Balik ka kay Jaw!
<laughs>
Jaw, kalupa mo!
Yeah. Ano pa ako?
Ano, may merienda si Jeffrey ah. Ayan, merienda?
Balik niya.
Mm.
Pero,
Nakalatambak kayo ni Jeffrey, oh. Ayan. Alis na si Ate Nora. Ah.
Ito, pupunta na ng Japan.
Ah, yung ano ah, yung saga, ah, pasalubong pagdating mo ah. Saan ka pupunta?
Japan.
Japan na ba siya?
<laughs> Oh.
<laughs> Ayan yung mga... Kala ko alis ka na eh. <laughs>
Pumunta na ng Japan.
Ang daming kahoy. Tapos ito bukas. Ano yan? Bodega. Ang gawin natin bodega yan ha. Na Jeffrey. Bodega natin yan. Yun ang ano, semento dyan natin lalagay.
Sabaw.
Tapos gigibayin na yan. O Nick, ah, linis na yung mga ano natin. Mag-aalasin ko na yung mga gamit natin. Ayan. Sandali lang po ang paggigiba ng ano ng bubong. Tapos yun namang mga biga niyan. Ang susunod natin. Yeah. Taas. Kita sa taas mga boss. Ayan oh. Parang kailan lang may bubong. Ngayon wala na. Hmm. Ayun yung kwarto ni Ate Mariette. Kaya di na pa natin tanggal yan doon. Pwede na tayo doon.
Yan, sige pa.
Ah. Wala.
Sabi ko bilangan ko, takwa na nga piya.
<laughs> Ah, wala pa yung ano, wala pa yung van na susundo sa'yo.
Wala pa.
Yung sakyan. <laughs>
Hindi pa gawa yung eroplano ko.
Ah, oh, mag magbi-video call ka ah. O kaya sulat.
Bukas malagay na natin sa
Maliit lang yung mga bigang nilagay nila oh. Yung pong sa atin, malaki dyan.
Tinatanggal na yung mga pako para gamitin natin doon sa ano, doon sa likod. Tsaka sa ating ano, sa ating gagawing ano, bodega dito. Hintayin lulub. Ah, mga boss, may pumapasok na timekeeper daw ito. Ah.
Timekeeper?
Ah.
May bala.
Ito. Kaya asan ang mga ano mo, by data?
Ay, dito mo.
Kaya lang pag uh, binabantay mo yung oras ha.
Maskiras.
Di ba yung magbabantay ng mga tao basta ilang oras? Aba, <laughs> bantayin mo.
Kailangan na.
<laughs> Ano dito, dito
Babantayin ko si Eple.
Kaya, kailangan.
eh, alam po dyan, bali kapitbahay nila dito.
Eple.
Mga kapitbahay ni Ate Mar tsaka ni Jeffrey.
Maskiras kakain.
Ayan. So ayan mga boss, alas singko na po. Uh, papahinga na po ng mga tropa natin, kaya magpapaalam na po tayo. Ayan si Jeffrey, magpapaalam daw si Jeffrey.
Delikado ko dito sa tab sa tabing bahay.
Ah. Ayan, bye-bye ka na.
Hello po, salamat po.
Ayan mga boss, magpapaalam na po kami.
Bless yung project.
Maraming maraming salamat po. God bless po. Ingat.
Opo.